Ay, Diyos ko, day. For the first time in my life, ngayon lang ako magdidildil ng asin. Dito pa sa Canada. Hindi ko nga naranasan to sa Pilipinas. Nagulat ako kanina pagbukas ko ng lunch bag ko. Kanin lang ang laman. <laughs> Walang ulam. Oh my G. Ayun guys, oh, literal. Kanin. Buti na lang may baon ako nito. Oh. Yan lang. Kalimutan daw na. So, I texted my husband kung anong ulam niya. Sabi niya, sinigang na tilapia. Sabi ko, anong pinabaon mo sa akin? Kalderetang kambing daw. Sabi ko, asan mo nilagay? <laughs> Kalimutan daw niya. Di daw ba niya nailagay sa lamesa? Kasi guys, ang ginagawa ng asawa ko, sa gabi, piprepare na niya yung baon. So in the morning, ilalagay lang niya sa table. Tapos ako nang bahala maglagay sa lunch bag ko. Eh, syempre, ako laging umaasa sa kanya. Kasi mahirap din pala laging umaasa sa asawa. Umaasa ako sa kanya na ilalagay niya sa lamesa. So lahat ng nandun, nilagay ko lang sa lunch bag ko. Nilalagay ko na yung baon ko sa lunch bag ko. Hindi ko na kasi chinecheck yung nilalagay ng asawa ko sa lamesa kasi given na yun, dapat kompleto na. At saka pag umaga talagang para ako naka-autopilot. Kabisado ko na yung gagawin ko. Lalagay ko yung ulam ko sa ano, magtitimpla ng kape, tubig. Kaya, I know it's my fault din, hindi ko chinek. Pero sobra nga umaasa nga sa asawa, yun nga yun. O kanina, chinek ko yung bag ko. May kukunin lang akong gamot yata or something. Kita ko, wala akong ulam. Kanin lang, literal. <laughs> Buti na lang mababait ang mga kaopisina ko. So, si Maria, inoperan ako ng cup noodles. Tapos ngayon, bago ako pumunta dito, napag-usapan na naman namin. So sabi ko sa mga kaopisina ko, meron ba kayong tirang ulam dyan? <laughs> Buti na lang si Abby may tirang dalawang pirasong dumplings. Sabi ni Ludi, may gulay daw siya sa ref. So, hindi ko alam kung ito yon. Pero hindi ko na ito bubuksan kasi may bigay din si John sa akin ng tinolang manok. Ayan, ininit ko na tinolang manok. O, di ba? Pagkadami ko na ngayon pagkain. <laughs> Dumami pa na rin pagkain ko na malimos ako sa kanila. <laughs> So, kung hindi nila ako binigyan ng pagkain, so literal na magdidildil ako ng asin. <laughs> Lagyan pa natin ng pepper para salt and pepper. Kaya lang mas masarap naman ang salt and pepper kung chicken wing sana ang kinakain ko. Flavor ng chicken wing, salt and pepper. But anyways, thank you sa aking mga kaopisina, sa mga mabubuting puso. Buti may tira sila. <laughs> Kakakain ako ng tamang pagkain. So siguro ito, susoli ko na kung Maria, hindi ko na bubuksan. Enough na sa akin siguro yung tinolang manok, saka itong dumplings ni Abby. Tinolang manok ni John. Saka ito kay Abby galing. Hay nako guys. Never in my life na nagdildil ako ng asin. <laughs> Kulang ba yung sweldo? Matagal pa yata yung sahod namin.
Kaya ang asawa ko, wala pa ulam sa akin. Oh my God! Alam kong kailangan kong mag-diet. Pero, holy smoky, kanin talaga. <laughs> Walang ulam. Pwede sana ulam lang, walang kanin. Mas okay. Nag-joke lang naman ako kanina bago ako pumunta dito sa lunchroom kung may tira silang ulam. Aba, <laughs> meron nga. Diyos ko, buti na lang talaga meron silang tirang ulam. Kaya ayan, nakumpleto ng aking lunch for today. <laughs> Sabi pa nga ng asawa ko, magpa-skip the dishes na lang daw ako. Mag-order ako sa labas. Yung alam mo, skip the dishes, ay di-deliver na lang dito. Kaya hindi nga ako marunong gumamit nun, no? Saka matagal pa yun. Saka ready na talaga ako magdildil ng asin. At saka mag-ulam nito. <laughs> Mixed nuts. Dumami na yung nuts ko, dadagdagan pa. <laughs> Lesson learned to, guys, sa mga umaasa masyado sa asawa. <laughs> Dapat daw double check na din yung pagkain na <laughs> pababaon sa inyo kung may ulam. <laughs> Thank you, Abby. <laughs> Thank you, John, sa masarap na tinola. Thank you din dito, Maria. Siguro isusoli ko na lang to sa'yo kasi nabusog ako masyado sa maraming <laughs> donation. <laughs> Oh my God, talagang nakakatuwa itong <laughs> experience ko today. Buti na lang talaga mababait ang aking mga kaopisina. Salamat sa mga donations nyo. <laughs> Nabusog talaga ako. Busog na busog. Thank you so much. So, kung gusto nyo po mag-Canada, be sure na hindi kayo magdidildil ng asin dito. <laughs> Be sure kikita kayo ng pera. <laughs> Para hindi nyo maranasan magdildil ng asin. <laughs> That's my rant for today. <laughs> Sana may natutunan kayo, ah. <laughs> Good vibes lang to, guys, ah. <laughs> Thank you for watching. Love you all. Mwah.